Si Alfred nga. Di pala pumapasok tong batang to ah. Kahit sobrang dilim, dinadaanan ko na eh. Kahit hindi ko alam kung lubak-lubak ba o putik na yung nilalanguyan ko eh. Maisalba lang yung pag-aaral mo eh. Oh, hindi, kamusta na si Kusma?
Eh, ito okay naman.
Okay na ba?
Kaya lang ni, hindi talaga siya pwedeng yung masobran sa pagod. Kasi kapag ka nasosobran siya ng pagod, inaatake siya.
Opo nga, Nay. Hindi na siya talaga pwede maglaro ng todo ngayon. Bumabalik yung dating yung sakit.
Ay, ba? Babantayan talaga. Eh, nak, kamusta yung ano? Anong plano mo? Tatapusin mo ba tong huling isang taon mo?
Yun nga, Tay eh. Pero siguro tatapusin ko na lang po. Isang taon na lang naman eh.
Eh, sige. Gagawin ko siguro ngayon, mas aagahan ko yung biyahe, tsaka mas late akong uuwi eh.
Eh ako naman, anak. Siguro magsabi na lang muna ako dun kay madam. I-advance ako ng isang buwan sa kanila sa paglalaba ko. Para kaya natin to ni.
Oo, sige, ganun na lang. Isang taon na lang naman eh. Unting piga na lang. Yeah, doon lang sa labas magkakape. Paanay mo muna yan para may masmasan.
Nay, dito na po ako.
Ah, oh, anak.
Ako na po bahala kay Kusma.
Ay, buti naman, anak. Eh, sa totoo nga lang, nak. Medyo sumasakit nga din yung ulo ko eh. Kaso, kailangan ko tapusin yung mga lalaban ko doon. Sobrang dami pa nun, anak. Tapos pala, anak, si tatay mo, baka late na makauwi. Kasi anak, nakapangutang ako. Tapos siya, nakapangutang din siya. Kaya medyo malaki-laki yung bubunuin niya, ha? Ikaw na muna dito. Tapos pala, anak. <sighs> Teka. Oh, ito na yung pang-enroll mo, ha?
Ay, Nay.
Nak, mag-aral ka mabuti. Ikaw na lang din yung isa sa pag-asa namin, ha? Sige na, anak. Mauna na ako, ha?
Sige po, Nay. Ingat po.
Ikaw na muna bahala dito.
Ay, Kusma. Diyan ka lang muna ha. Ikakausapin na si Kuya. Hello, love. Hmm, eto okay na. May pagpa-enroll na ako. Akala ko hindi na ako makakapagpa-enroll eh. Kasi nahirapan sila nanay at tatay sa pera. O, paano? Kailan tayo magpapa-enroll? Sabay na tayo ah. Ako, love. Ano ba nangyari sa tatay mo?
Kala ko pa naman, sabay tayo makakapagtapos. Sayang love, pero mas kailangan ng pera ng tatay niyo ngayon. Lalo sa kondisyon niya. Ah, sige, sige, ganun na lang. Balitaan mo na lang ako ah.
Ay. Ay. Oh.
Oh, ay. Inumaga ka naman na masyado na.
Sobrang tumal. Kaya pumiga pa ako. Kaya at alam kong masak na sa mata yung araw kasi pambaon ito.
Hmm.
Eh, ikaw, ano nararamdaman mo?
Eh, medyo nahilo kasi ako kagabi pa. Kaya ganito, pinahinga ko na muna.
Paano yung trabaho mo dun?
Hindi, nagpaalam naman ako din sa amo ko. Pinayagan naman ako, tsaka tinapos ko naman yung iba kagabi.
Oh, sige, sige. Pahinga mo muna. Alfred, baon mo. Sobra na singkwenta yan. Ipitin mo na lang para bukas two hundred na lang bibigay ko. Ha?
Sige po, tay. Pasok na rin po ako.
Sige na, baka ma-traffic ka.
Oh.
Teka, teka, teka. Parang ilang linggo na kita nakikita hindi naka-uniforme.
Eh, eh, tay, okay lang naman po sa course namin, kahit di mag-uniform.
Ganun ba? Sige na, ma-traffic. Para ano. Pahinga muna. I-edit lang ako tapos mga dalawang oras. Bayan na ako ulit. Makatulog lang ako na dire-diretso. Kahit maghilik ako, wag mo na akong gisingin ha, para dire-diretso na yung ano ko. Ha?
Mm-mm.
Nak? Stay lang dyan ha. Tumal ng passenger ngayon ha. Yun, pumasok. Kaso pabili. Peak hour pa naman, mahirap pumila sa grocery ngayon. Southwoods. Sige na, kunin ko muna to. Bilisan ko na lang.
Southwoods Mall? Sige, dito na lang muna ako. Nakakasawa na rin doon sa kabila eh. Lagi na lang ako doon. Tsaka para makabisado ko rin dito. Sige.
Ito lang hirap sa pabili. Paparking ka. Pipila ka sa grocery. Pero okay na to. Kasi walang kitain. Bilisan ko na lang.
Mukhang magandang mall to ah.
Si Alfred nga. Di pala pumapasok tong batang to ah. Ay. Hello, nak.
Oh, kumusta biyahe mo? Di ka ba nahihilo? Parang isang oras lang ata yung tinulog mo kanina. Tapos nagbiyahe ka na agad. Okay ka lang ba?
Natumal pa rin. Kumuha lang ako ng pangkain natin.
Ay, tay. Ano po?
Hmm. Bakit?
Ay, oh, Alfred.
Nagmamano sa'yo yung anak mo ah.
Puka rito. Ito ka. Upo ka dyan.
Ano ba nangyayari? Meron ba akong hindi alam?
Kailangan. Kamusta yung school nyo?
Okay naman po, tay. Medyo marami nga kami ginawa kanina eh.
Buti ka pa, okay na. Asan ka ng ano? Mag-aalas singko ng hapon.
Ah, eh, sa school po, tay.
School, sigurado ka?
Opo.
Sino yan? Mag-aalas singko ng hapon, Southwood Mall.
Ikaw yan, di ba? Di ba?
Tingin nga ako.
Ay, Alfred.
Oo nga.
Ha? Ikaw ba, pumapasok ka talaga o hindi?
Tay, hindi na po talaga.
Ano nangyari, anak? Anong ginawa mo? Eh, bakit nag-enroll ka pa? Hindi ka rin naman pala papasok.
Eh, Nay, nagastos ko po kasi yung pang-enroll.
Ay, Diyos ko po, anak.
Nagastos? Saan mo ginastos?
Ano nangyari sa'yo?
Yung tatay po kasi ng girlfriend ko, Tay. Nangailangan eh.
Ang bait mo namang anak sa ibang tatay at nanay.
Pero Tay, di naman po siya yung kusa nanghingi sa akin eh. Ako po yung kusa nagbigay eh.
So parang gusto mong palabasin ngayon, bumilib pa kami ng nanay mo sa'yo sa ginawa mo.
Alfred, kita mo naman, di ba, bago ko ibigay sa'yo yung pera na yon. Sinabi ko sa'yo, masama yung pakiramdam ko. Pero pinilit kong tapusin lahat ng trabaho ko doon. Dahil para may pang-enroll sa'yo. Tapos yung tatay mo. Halos inuumaga na sa kakadrive mo. Mabuo lang namin yung pang-enroll mo. Ano nangyayari sa'yo, anak?
Nagsisisi nga po ako na eh. Parang mali po talaga yung ginawa ko.
Wala talagang tama sa ginawa mo, Alfred. Tinanong kita kung gusto mong tapusin kasi isang taon na lang. Siguro naman, hindi masama bilang magulang na umasa kami ng katiting na tulong. If ever matapos mo yung isang taon na yan. Bakit ganun, Alfred? Tumulong ka sa iba na ikaw mismo, hindi mo pa alam tulungan yung sarili mo.
Okay lang ba sa'yo na gawin naming masama sa paningin namin yung girlfriend mo ngayon?
Tay, ako po talaga nagbigay sa kanya. Wala po siyang kasalanan.
Hmm?
Pero sa ginagawa mo, anak, tingnan mo yung magiging tingin namin sa kanya.
Hindi rin natin masisisi yun eh. Wala namang alam sa sitwasyon natin eh. Pero yung sitwasyon niya, alam na alam nitong anak mo. Alfred, labandera lang nanay mo. Delivery boy lang ako. Motor taxi rider, Alfred. Nakikita mo, di ba, halos di na ako maligo. Pag-uwi ko na madaling araw, dito na lang ako higa sa upuan na to. Makaidlip na ng onti. Maghilik ako, okay na eh. Mabiyahe na ako ulit kasi gusto ko tang makatapos eh. Isa pa, yung kapatid mo, alam mo may kondisyon niya na kada buwan pinapatingin natin. Dahil pag hindi natin ginawa yun, pwede mawala na maaga yung kapatid mo. Sana bago mo ginawa yan, Alfred, bago ka naawa sa ibang tao, kahit sa sarili mo na lang sana. Sana mas naramdaman mong nakakaawa ka kaysa dun sa tatay ng girlfriend mo. Tayo kasi nak, gumagawa tayo ng paraan eh. Kahit sobrang sikip ng daanan eh. Kahit sobrang dilim, dinadaanan ko na eh. Kahit hindi ko alam kung lubak-lubak ba o putik na yung nilalanguyan ko eh. Maisalba lang yung pag-aaral mo eh.
Tsaka anak, pag nakatapos ka naman, hindi naman lahat magiging responsibilidad mo kaming lahat eh. Ang gusto namin, anak, makatapos ka para hindi ka tumulad sa amin ng tatay mo. Ako, labandera lang. Kasi yun na yung kaya ko, anak. Kaya sinatsaga ka namin makatapos ka sa pag-aaral para hindi ka matulad sa akin.
Sana sabihin mo na lang, sana inamin mo na lang na, Tay, Nay, ayoko na po mag-aral. Gusto ko na po mag-asawa.
Di po, Tay. Di po yun yung plano ko, Tay.
Hindi mo plano. Pero kami na magulang mo, yung kapatid mo, na halos nakikita mo kung paano mahirapan huminga pag inaatake, nawala sa isip mo sa isang iglap lang. Hindi madali damputin yung pera, nak. Ilang tao yung inutangan namin.
Bakit ganun? Sa ibang magulang ka magiging magaling na anak. Sa amin mismo na nanay mo, ganito yung ginawa mo.
Wala naman kaming magagawa, anak eh. Kung gusto mo na mag-asawa, basta magsabi ka lang. Hindi yung ganyan, yung ginawa mo.
Ganito na lang, Alfred. Total, mas pinakita mo sa amin kung sino yung mahal mo sa oras ng kagipitan. Mas pinaramdam mo sa amin ngayon kung sino yung mas matimbang sa puso mo sa kabila ng mga nararanasan namin ng nanay mo at kapatid mo. Magtrabaho ka na lang, nak. Sa pagtatrabaho mo na yan, huwag mo na kami isipin. Pero pasensya ka na. Kailangan mo na rin kaming iwanan dito para maaga rin kami makarecover ng nanay mo. Kakayanin ko pa yan, nak. Kesa naman yung unti-unti mo kaming papatay sa maliit na inaasahan sa'yo. Wala rin pala kami mapapala.
Bakit naman nun, anak? Okay lang, anak eh. Kahit hindi na lang sana kami yung tinignan mo ng tatay mo eh. Kahit sa kapatid mo na lang sana, anak.
Pasensya ka na, nak. Kung ganito man buhay natin, ganito lang yung kaya namin para sa'yo. Pero pasensya ka na rin. Kailangan namin tanggapin na ngayon pa lang, wala kaming aasahan sa'yo.